Hi guys! Welcome back again to my channel. So ngayon nga ay magre-respond tayo dito sa may nag-PM sa akin sa Facebook page ko at ang sabi niya, ano pa ba ang iba pang top 5 na legit loan apps bukod sa Tala, sa BillEase, sa SLOAN at sa GLoan? So ngayon 2025 daw. So ayun, so nag-ooperate pa din na legit. Sige, so ayan, kung rejected din kayo dito sa may Tala, BillEase, SLOAN at GLoan, so baka dito maaprobahan din kayo sa mga isi-share ko. Kaya panoorin nyo to hanggang dulo. Pero syempre, congratulations sa mga napasama sa aking community spotlight. Kung hindi nyo pa nare-receive yung inyong panalo, ay i-PM nyo na ako sa may Facebook page ko. So dito nga sasabihin ko yung loan amount, yung loan term, yung interest rate, yung approval and payout time, kung SEC registered ba to, BSP registered, ayan kung ano yung platform at ID requirements. And halos lahat naman dito is wala naman akong na-receive na kahit na anong pananakot. Pero depende nga din kasi yon sa may way ng pagbabayad natin. Kung super nalalate na tayo, possible talaga na makareceive tayo ng multiple calls and text. So, ayun, very common na lang din yon pagka na-late na tayo ng pagbabayad. So, ayun nga, babanggitin ko yung simula sa top 5 tapos papunta sa pinaka the best. So, unahin na nga natin itong top 5 ko, ang Cash Express. So, ito, na-try ko na din at nagawa ko na din ng video. And up to now is 0% interest pa din to sa may unang loan mo. Pero syempre, itong mga sasabihin ko nga is hindi naman to sapilitan. So, nasa sa inyo pa din kung swak sa inyo. Kung okay sa inyo ay pwede nyong i-check talaga at tingnan kung pasok ba yung mga terms and kung okay na okay ba or ayun, kayo na bahala. So, una na nga is yung Cash Express. So, ako para sa akin, ayan, wala ako ditong natanggap na kahit na anong pananakot kagaya na sabi ko sa inyo kanina. Pero, possible talaga na makareceive kayo dito ng calls and text pagka bago pa lang yung due date nyo and more on pagka na-late kayo ng pagbabayad. So, dito nagpapalo ng 1,000 up to 20,000 pesos. At, syempre, yung unang interest na yon na 0% is for 7 days only. Kaya, okay sa akin to kasi kung mabilisan lang naman na kailangan mo and naghahanap ka nga ng zero interest is pwede mo nga itong itry. Pero sa mga susunod na paglo-loan dito is better na sa iba ka na mag-try. So, ang loan term nga is 7 up to 30 days at may 4 up to 6% monthly nga na interest rate. Ang approval and payout naman ito is 15 to 30 minutes at same day. So, yun, SEC registered and pwede ngang ma-download sa my Android, sa may iOS, wala pa. So, wala pa ako nakikita at pwede din to sa my website. So, ang required naman na ID na hinahanap dito ay isang government ID at phone, ayan, verification. So, dito naman sa may Cash Express, hindi na kailangan ng payslip, ayan, ng kung ano-ano pang hinahanap. Pwedeng-pwede nyo itry kung kayo ay first time pa lang na maglo-loan.
At ang pangatlo nga natin or pang top 3 natin is ang Itomo or Etomo na nagpapaloan nga ng 3,000 pesos up to 100,000 pesos at ito ay 61 to 180 days. So, ang interest rate naman nito is 1 to 3% monthly at no hidden fees. So, ayan, kung hindi nyo pa natatry ito, pwede nyo ding i-check yan. At, ayan, minutes lang din, same day, pwedeng-pwede ka nila maaprubahan. Basta, okay lahat ng requirements na isubmit mo at, ayun, mga tama yung information na inilagay mo. So, ayun, SEC registered din at, ayun, pwedeng ma-download sa my Android, sa my iOS. Wala pa ako nakikita. At, dito, ang required is one government ID, selfie, at dito nga lang kinaibahan is kailangan ng proof of income. So, ayun, kung qualified user ka, mabilis lang yung process dito. Maaaprobahan ka talaga same day. And maganda nga para sa mga working professionals at mga freelancers na may valid proof of income. So, ayun, maayos at hindi pa naman ako nahaharas dito. So, ayun, comment down below kung ano yung mga na-experience nyo din dito para maging aware din nga yung mga iba pang magbabalak mag-try. So, ito, personal experience and choice nyo pa din kung ipagpapatuloy nyo yung pagtatry dito or hindi. Basta ayun, laging basahin yung terms, yung privacy policy nila, and lahat ng details. Sa may Cash Express nga pala, ayun, pang short term, pang emergency use. So, pang 5 ko nga pala yung Cash Express at pang 4 nga pala itong si Etomo. Ayan, gutom na ang lola mo. So, ang pang third na nga natin ay ang Unacash. Ayan, nagawan ko na din to ng video at gagawan ko ulit. Ayan, gagawan natin ng update. Pero dito nga sa may Unacash, ayan, flexible terms at installment options na. May installment nga sa may partner merchants. So, ito ay ideal nga para sa mga online shoppers na ayaw sa may high interest. So, dito sa may Unacash nga, pwede kang pagloanin ng 2,000 up to 50,000 pesos at ayan, 61 to 180 days. So, yung kanilang interest rate naman is 3% up to 10% monthly nga and mayroong minimal fees. Kaya yun yung sinasabi ko sa inyo. Bago kayo mag-accept, syempre, kung gaano kaganda yung isang loan app, dapat tinitingnan nyo pa din lahat ng detalye kung magkano yung makakaltas. Ayan, kung okay ba sa inyo yon. Yung pinaka-due date nyo, tingnan nyo din. So, dito naman okay nga dahil, ayan, within hours, same day lang din. Kung qualified ka, okay lahat ng requirements na pinasa mo is same day maaaprobahan ka. So, yun, check nyo na lang din yung video ko dyan at matagal-tagal ko na din tong nagamit. So, yun, SEC registered naman, pwede mong ma-download sa may Android, sa iOS. Pero dito, magsi-selfie ka nga din at kailangan ng source of income. Ayan, kailangan meron ka pinagkakakitaan dito. And ang pangalawa naman natin ay ang Cashalo. O, diba? Napakabongga nitong si Cashalo kasi inaprubahan ako kahit na ang tagal-tagal ko nagtatry dito. So, ayun, siguro dahil nagtatry ako, medyo hapon na, gabi na. Ewan ko, natry nyo na din bang mag-apply ng loan ng hapon na, ng 5 ng mahigit, ayan, maggagabi na, tapos na-aprobahan ba kayo? So ako kasi, ganun yun usually, nag-a-apply dito sa may Cashalo and buti na lang na-aprobahan na ako and nakakailang try na din ako dito. So okay na okay din to for emergency. Mabilisan, same day, at pwede kang pag-loan na ng 1,000 up to 25,000 pesos. Ayan, nagawan ko na din ng video yan at yung loan term is 15 to 180 days. Yun nga lang dito sa may Cashalo is one-time payment. Ayan, isang beses mo lang siyang pwedeng bayaran. And mayroong starting na interest na 3.95 up to 4.95% nga na monthly interest. So, ang kanila namang approval and payout ay, ayun, kung okay ka, lahat-lahat, maaga kang nagtatry, ayan, in 30 minutes or oras, ayan, ma-aaprobahan ka din nila. So, SEC registered din naman at pwede itong ma-download sa may iOS and sa may Android. At, ayun, syempre, one ID, valid ID, selfie, and yung mga personal info, kaunti lang din naman yung mga sinasagutan dito. So, ayun, patapos na tayo. At ang next ay, or ang aking pinaka-top 1, ay itong si Maya Personal Loan. So, eto na, itry ko na. Napakabongga nitong Maya Personal Loan at the best din to aside from Tala, BillEase, SLoan, GLoan. Kaya ito yung pinaka-top 1 ko na until now, 2025, super maaasahan. Dahil pwede ka lang naman pag-loanin nito for first time user ng 15,000 pesos. Kagaya ko na, try ko na, napaka-okay na okay ako dito. And pwedeng umabot ng up to 250,000 pesos yung pwede mong ma-loan dito. And ayan, in cash mo talaga itong mawi-withdraw papunta sa may Maya wallet mo. So ito, baka may magtanong saan po ba makukuha yan? Anong loan app po ba yan? Maya ang i-download. Maya app. So dito sa Maya app, para siyang GCash na sa loob, nagpapaloan sa loob. So nagpapaloan to ng, ayan, merong GLoan, may GCredit. Sa GCash yon. Pero dito sa may Maya, sa Maya app, pwede ka nga ditong mag-loan ng Maya Flexi, Maya Easy Credit, and ito nga yung Maya Personal Loan. So, ayun, sa Maya Personal Loan, bonggang-bongga dahil ang loan term nga is 6 months up to 48 months. At may interest rate nga na sobrang baba lang. So, ang effective monthly interest rate nga nitong Maya Personal Loan is starting from 1.39% to 4.25%. Napakabonggang okay na okay ako dito. So, ang late fee nga pala is 0.17% per day sa may unpaid principal mo. Yun nga lang, nakakalungkot dahil pagka, ayan, di ka nakapagbayad, hindi ka na nito palolonin. Kaya kung ako sa inyo, pagka naaprobahan kayo dyan, ay nako, Huwag nyong pababayaan. So, bago pala kayo maaprobahan dyan, itry nyo muna yung Maya Easy Credit dahil yun yung pinakauna kong na-itry. And currently, meron na akong 14,500 na loanable amount doon at revolving yon hanggat mayroon ka na credit limit pwede mong magamit. So, ayun. And BSP regulated nga. Pwedeng ma-download sa may Android, sa may iOS, and one government ID. So, syempre, dapat mayroong verified Maya account. So, ayun, kung wala pa kayong Maya, lagi ko sa inyo sinasabi, i-try nyo, i-download nyo na. Dahil dito, walang manghaharas sa'yo at hindi ka ipopost nito online. So, ayun, yan yung may pinakamababa kong interest at pinakamataas ang limit. So, instant disbursement nga dahil BSP Supervised Digital Bank at wala ring tinatawagan niya na contact references. So, yun lang. Napakabilis na tong video na to at shinare ko nga lang din kung ano yung okay utangan din aside from Tala, GLoan, SLOAN, BillEase, Mr. Cash, Mabilis Cash. So, ito pwede nyo i-consider pero lagi nyo nga i-check lahat ng details bago kayo mag-try. And kung na-try nyo naman na, comment down below kung ano pa yung na-experience nyo para mabasa nga din ng iba. So, ayun, iba-iba tayo ng experience. Kaya mas okay na i-share nyo na yan dyan sa may comment section. So, ayun lang. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!